Bakit ibinalik ng Senado sa Kongreso ang impeachment kay V P Sara Duterte? Welcome sa aking YouTube channel, ang ARAL PAN T V. Sa araw na ito ay ating pag-usapan ang rason o mga dahilan. Ano ba ang mga dahilan ng Upper House o yung House of the Senate kung bakit kanilang ibinalik ang impeachment complaint laban kay V P Sara doon sa Kongreso o sa lower house. So sana ay may matutunan kayo sa video natin ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. So narito ang mga rason. Atin itong isa-isahin at alamin at pag-aralan kung tama ba ito, bakit ganito ang kanilang mga rason na dapat ibalik ang impeachment complaint sa Kongreso laban kay V P Sara Duterte. Kiuna, gusto ng Senado ang certification sa one-year rule. Ayon kasi sa Constitution, Article eleven, Section three, Paragraph five, bawal ma-impeach ang parehong opisyal ng higit sa isang beses sa loob ng isang taon. So, ang isang opisyal ay hindi pwedeng, uh, ma-impeach o mag o pailan o bigyan ng impeachment complaint ng mahigit sa isang beses sa isang taon. Yan ay bawal na bawal sa one-year rule. So dapat ay sa sunod na taon. Kasi maliban kay V P Sara, mayroon ding inihain na impeachment complaint laban kay B B M o Pangulong Marcos. So parang double, double jeopardy yan kung mangyayari, no? Double target yan sa ating pamahalaan kung ang dalawang pinakamataas na tao sa bansa, President at Vice President, ay may dalawang magkaparehong complaint, impeachment complaint. Dinayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa ay nagsulong na i-dismiss ang complaint dahil baka lumabag sa one-year rule. Kasi one impeachment sa isang taon lamang, hindi pwedeng mag-, magsampa ng marami. Iyan ngang impeachment complaint laban kay B B M ay binasura ng Kongreso, no? Pero ayon kay Senator Alan Peter Cayetano, nagmungkahi na kompromiso, compromise. Imbes i-dismiss, ibalik muna sa House para ma-certify na wala itong nilabag. So gusto ni Senador Alan Peter Cayetano na talagang siguruhin ng lower house na wala itong nilalabag sa ating konstitusyon. Kaya ang number one. Number two, kailangan ng formal na pahayag mula sa twentieth Congress. Matatapos na ang nineteenth Congress, kaya gusto ng Senado ng bagong Kongreso mismo ang magsabi kung gusto pa nilang ituloy ang impeachment case.
Isa itong paraan para tiyakin na may malinaw na intensyon at mandato ang bagong set ng mga mambabatas. So kaya pala ibinalik para doon sa twentieth Congress, sila na ang maglagay ng uh, mandato o alituntunin kung gusto ba talaga ni ipagpatuloy ang impeachment laban kay V P Sara. So tanda natin, iba na yung set sa twentieth Congress, baka magbago ang House Speaker, so depende na yon, no, sa kanila. Kaya ito ang pangalawang dahilan, kailangan ng formal na pahayag mula sa twentieth Congress. Isa itong paraan para tiyakin na may malinaw intensyon at mandato ang bagong set ng mambabatas. So, clear intention, hindi yung intention dahil lamang sa bugso ng damdamin o kaya'y nasusuhulan. Di ba? Number three, legal na pag-ingat ng Senado. Sa halip na tumuloy agad sa impeachment trial, nagdesisyon ng labing walong senador na ibalik muna sa House para masigurong hindi labag sa batas o proseso kaso. Kasi late na itong ipinasa ng Congress eh, ng lower house. Ito ay para hindi rin masabing nagmadali o naging politically biased ang Senado. Di ba? Kasi mataas ang or mahaba ang talakayan ng impeachment trial, no? Siguro abot yan ng isang taon. Yan. Bakit advantage ito kay V P Sara? So yan ang tatlong legalidad bakit ibinalik ng Senado sa Kongreso. So ang sunod naman tanong, bakit advantage ito kay V P Sara? One, unang, unang rason, wala pang impeachment trial. Hindi pa tinuloy ng Senado ang trial, kaya nadili ang mga official judgment. So walang official judgment, convicted ba siya or acquitted? Habang tumatagal ang proseso, mas kumunti muna ang political pressure na naramdaman niya. So wala siyang political pressure sa puso ni Inday Sara, no? O Vice President Sara. Ikalawa, bumalik ang baggage sa House. Ang obligasyon ngayon ay nasa House of Rep- Representatives para mag-certify at umaksyon. Ibig sabihin, nasa kanilang burden. Burden of proof. Kapag hindi sila kumilos agad, pwedeng unti-unting mawala ang momentum ng reklamo. Pwede tumalos o talagang mabasura, no? So, bumalik sa kanila ang sarili nilang ginawa. Ikatlo, may chance for technical dismissal. Kapag hindi mapatunayan ng House na pasado sa one-year rule o hindi sila umaksyon sa twenty, twentieth Congress, may dahilan ni Senado na dismiss na lang ang kaso sa technicality. Ibig sabihin, patay na ang impeachment trial. Okay? So sana ay may nakuha kayong ideya sa ating video ngayon. Ang dahilan kung bakit ibinalik ang impeachment complaint mula sa boto na eighteen five mula sa Senado. Yun ang tatlong dahilan bakit ibinalik nila sa lower house. So, uli, sana ay mag-research din kayo. At huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel, ang Aral Pan T V. Maraming salamat po.